Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw po ay pag-uusapan naman natin kung ano ang mga mabuting naidudulot sa pag-aalaga ng mga native na manok. Disclaimer lamang po, ang mga sasabihin ko po ay base po sa mga na-experience ko lamang. Uh, umpisahan na po natin. Siyempre po, yung una ay nakadagdag na income sa ating mag-anak. Ngayon po, hindi ko po alam o hindi po ako nagkakamali, nasa one fifty to one eighty na po ata ang per kilo ng mga native na manok. Yung iba ay mas pinipili na mag-crossbreed sa ibang lahi ng manok para maging mabigat, malaki ang kanilang mga manok at mapagpapabili nila sa mga mahal na halaga. Ikalawa po ay na, pwede natin itong gawing panghanda sa katulad ng mga kasal, binyag at mga kaarawan at kung ano-ano pang mga selebrasyon. At ang pangatlo, ito po ay nakadagdag din bilang kasiyahan sa buong mag-anak. Mas magandang tingnan ang ating mga manok kapag ma-, malulusog.
Sana po ay may natutunan naman kayo ngayong araw. Salamat!